Eto nga pala si Roel, ang bida sa kwentong to. May section noon sa amin na punong-puno ng mga gifted students at isa si Roel sa mga estudyanteng yon. At eto naman si Irah, isa sa mga gifted students. Hindi lang basta matalino, matalino na, maganda pa. At dito magsisimula ang kwento nilang dalawa.
Ano ba? Hindi ka tumitingin sa dinadaanan mo.
Sorry, sorry talaga nagmamadali kasi ako.
Siya si Irah at lagi talaga silang nag-aaway ni Roel.
Sa kapunta to the moon.
Pero ito ang pinakamalupit sa lahat, ang advisor ng section na to.
Road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asan ang tree?
Si Professor Micheal Jordan. Walang nakakaalam kung straight ba siya o hindi. Pero ang alam ng lahat, magaling siyang teacher.
Okay, class, for our next activity, we are going to call it Move It or Groove It. So all you have to do is to identify whether an image shown in the board is a part of moving or non-moving activity. So, okay, okay, so as I was saying, here's what you're going to do in your activity. Oh, here comes our new student. Please come in.
Good morning, sir. Sorry I'm late.
It's okay, you can come in. And so class, before we proceed with our lesson, I would like you to meet your new classmates. So please introduce yourself and tell us something about yourself.
Good morning, classmate. I am Roel Hardin. I'm from E B Normal University. I am twenty-four years old and I'm single.
Class, quiet. Okay, so how about the talent? Can you tell us about something that you can do or something that you love to do?
Sir, I love sports like basketball, volleyball, and athletics.
Thank you so much, Roel. You may now take your seat. Just find some comfortable place where you can sit. Thank you.
Thank you, sir.
Oh, okay, who would like to answer number one? Just please raise your hand. Oh, Irah, saan ka nanggaling?
I just went to the comfort room, sir.
Okay, please go back to your proper seat.
Thank you, sir.
Okay, so let's proceed to our discussion. Who would like to answer the number one? Mister Sorio. What's number one?
Ay, kuya.
Ano yun?
Di ba magaling ka sa sports?
Oo, bakit?
Sali ka sa team namin.
Totoo ba?
Oo naman, sakto kulang kami.
Sige, sige.
Nice!
Nice, bro.
Ah, ito pala si Andrea, kasama natin sa team.
Siyempre sa klase, hindi pwedeng walang magaling sa sports. Sila si Andrea at si Janry. Maniwala ka sa akin, magagaling talaga sila. The music artist, si Jodeah, si Angelica, at si Reyeil.
One day, one day, one day, one day, one day, one day, oh, one day, one day, one day. Board!
Bakit?
Practice kayo?
Oo, ten, sama.
Meet the dancers, si Ford at si Lara.
Tara, sabay ka na. Sige, sunod lang ako. Sige, te.
Go!
Bye!
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper.
Con lo mío todos se mueven. La fiesta la llevo en mis genes. Yo soy la reina de los nenes. Mi gente no se detiene, aquí nadie se quiere ir. Si el ritmo está en tu
Yeah. Kanta ko to para sa'yo. Plus.
Irah, Irah. Irah, di ba tama? Naalala mo yung nakaraan?
Anong nakaraan?
Yung nabangga kita doon sa labas?
Anong tungkol doon?
Sorry pala, Donna, nagmamadali kasi ako.
Okay.
Hindi ka nagalit sa akin?
Okay na yun.
Sorry talaga.
Okay na. Okay na.
Sigurado ka ah.
Okay na nga!
Ay, gusto mo ilibre na lang kita sa labas.
Kaya kong bumili ng sarili ko.
Sungit naman ito.
Quiet please. So, guys, bago mag-end ng semester na to, may mga kailangan pa tayong tatapusin. Which is, una, yung bulletin board. Makinig muna, Sophie.
Siya naman si Erickson, aka Sofia. Magaling siya sa arts.
Kailangan natin siya paghandaan. Last performance na natin yon. So, kilala niyo naman yung mga kagrupo niyo, di ba?
Yes po.
Yes. Perfect. So, pangatlo and last.
Pres, paano yan? Wala akong kagrupo. Transfer ko kasi ako eh.
Ikaw bahala, makigrupo ka na lang sa kanila.
Ay, alam ko na. Irah, bilisan niyo na lang ako.
Ay, kumpleto na kami.
Ay, hindi. Hindi pa kami kompleto, di ba?
Oh, hindi pa. Artihan na siya. Sige, kayo na lang.
O sige, Roel, diyan ka na lang kay Ira.
Ah, sige, thank you, Pres.
Uy guys, nandiyan na si ma'am.
Pwede sa isip niyo yung mga ulam. Good morning, class. Good morning, ma'am. Okay, class, please take your seat. Thank you, ma'am. Before we proceed to our next lesson, magkakaroon tayo ng reporting. Group yourself into four. Questions ba?
Wala.
Okay, you may proceed. Excuse class, may emergency meeting kami sa faculty. Iwan ko muna sa inyo yung report ha, and bukas, mag-reporting tayo by group. Goodbye, class. Bye!
Doon na lang.
Oh, dito lang. So, ito yung napunta sa ating topic, yung elements of dance. So, it has five elements which are the body, the... Ano ba? Hindi ba kayo nakikinig? So, as I was saying, it has five elements: the body, the action, the space, the time, and the energy. So, bale lima yun. Sophie, ikaw na gumawa ng presentation, okay?
Labi, hindi ko yung kaya, B. Pwede ba ikaw na lang? Mas okay kung ikaw na lang.
Sa akin na lang lahat?
Di, kaya mo na yan, te. Ikaw na lang.
O sige na, ako na!
Yeah.
So, di ba five elements yon? Bale, dalawa na lang yung akin and then tag-isa-isa kayo. So, kay Sheena, space. And then kay Sophie, time.
Labi, space na lang yung sa akin, be, para mas...
Ah, sa akin na yung space. Mas madali yung space.
Pareho lang namang madali yun eh.
So, balik kay Kuya Roel yung energy. Ah, sa akin. Kuya Roel! Na, hindi niya ba tayo naririnig?
Ewan ko ba dyan?
Hoy, Roel! Hoy!
Ha? Ano ba yun? Sorry ah, may ginagawa ko sa dito.
Makipag-cooperate ka naman.
Ay, reporting na pala bukas.
Paano kaya to? Wala akong laptop. Di ako marunong gumawa ng P P T. At tapos, galit sa akin si Irah.
Ay, bahala na.
Hi, Kuya! Hi, Ay, Kuya! Nakagawa ka na ng P P T nyo?
Di ba report nyo ngayon?
Wala pa nga eh.
Ala, paano yan?
Hindi ko rin alam.
Ay, sige kuya, mauna na kami ha.
Sige, sige.
Bye!
Good morning, class. Good morning, ma'am. You may now take your seat. As I promised, magkakaroon tayo ng reporting ngayon. Ready na ba kayo? Yes! Where is the group one? You may now start.
Ay, ganap na ganap siya na.
Good morning, everyone. I am the first reporter of Group one, and this morning, we will be presenting our topic, which is the elements of dance. That's all. So, good morning po. Ako po yung next na reporter. So, since wala po yung isa namin kagrupo, ay ako na lang po mag-report sa part niya. So, what is time? Time refers to the duration of dance.
Ready ka na? Asan na pala yung PowerPoint presentation?
Ha? Okay na. Dito sa akin, ipasa ko na lang mamaya. Good morning, classmates. My name is Roel Hardin and my topic is all about energy refers to power in effort.
Wait. Sorry to interrupt you, Mister Hardin. Bakit hindi naka-PowerPoint presentation yan?
Ah, ma'am, sorry. Di kasi ako marunong gumawa ng PowerPoint presentation.
Ah, okay. Please go back to your seat. Okay. Dahil walang PowerPoint presentation si Roel, walang magiging grade ang grupo ninyo. Hala, ma'am! Paano naman kami? That's unfair, ma'am. No. You need to work as a group. Roel, magpatulong ka kay Irah and Sheena. Then, mag-present ka sa akin bago ko kayo ibibigay ng grade. Ano ba yan? Kainis naman. Sayang naman lang ako.
Irah, sorry kanina.
Ba't hindi ka ba kasi nakagawa ng P P T?
Sorry, hindi kasi ako marunong gumawa ng P P T. Tulungan mo naman ako.
Ba't naman kita tutulungan? Eh dahil sa'yo nawalan kami ng grades.
Sige na. Kapag tinulungan mo ako, tutulungan din kita sa P E. Alam ko may nakamaglaro ng basketball. Sige na.
Sige.
Yes! Wala nang babayan niya na. Kailan tayo magsisimula?
Ngayon mismo.
Okay, sige. Kaya.
Una, P E.
Uy, nandiyan na si ma'am. Good afternoon, class. Good afternoon, ma'am. You may now take your seats. Thank you, ma'am.
Galingan mo mamaya ha, pag ikaw pumalpak ka talaga.
Oo naman, ikaw nagturo sa akin eh. Gagalingan ko mamaya, promise.
Basic ba?
Basic.
Mister Hardin, ready ka na ba sa report mo ngayon?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Tinulungan po ako ni Irah.
Okay, very good. You may start.
Good afternoon, classmates. Let me continue my report. Once again, my report is all about energy. Energy. Energy refers. That's all. Thank you.
Okay, very good, Roel, and also to your groupmates, Irah and Sheena. Nakikita niyo, class, yung result ng teamwork and collaboration. Ganito kaganda yung magiging result niyan kapag lahat ng groupmates ay nagtatrabaho at nagbibigay ng effort. Palakpakan niyo naman, class, si Roel.
Nice one.
Nice, galing.
Hindi ka nagalit sa akin?
Okay, syempre.
Ah.
Eh, congrats!
Ito yung naka-reporting.
Okay, everyone, kindly stop what you're doing muna and please gather around because I have an important announcement. Everyone, disseminating the task, do your work. Go!
Ang tagal naman dyan! Ra, tignan mo si Kuya Roel, oh. Galing maglaro. Parang di naman.
Ay, wait lang, saglit lang ako, punta lang ako. Ay, Ra. Laro tayo basketball.
Ngayon na? Sige.
Sige na, tara na. Pag kaagawan ng bola.
Alam mo ba, hindi ka na sumuko ang puso ko.
Ganito, doon ka tingin sa unahan. Ganun, no?
Sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo.
Tingin ka sa mga ring. Kapag nakadribble ka, para may
Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong andyan ka na, di magmamadali ko lang ang katabi.
Di ba sabi ko sa'yo kanina, kapag titira ka, kailangan lagi nakapokus sa ring. Is isipin mo lang na magsushoot yung bola.
Ano ba kasi yun?
Ulitin mo, isa pa. Sige. Sige, tira. Angat, release ang bola. Ayun o! Ang galing mo naman, di ba sabi ko sa'yo eh. Sige, laro na tayo. Nice one!
Ah, siya nagatawa.
Ha? Sorry ah, may ginagawa siya dito. Angit nyo eh.
Ba yan?
Thank you, and sa'yo, ang galing ko na rin.
Action.
Good afternoon, sir. Sir, pwede po magtanong kung paano po maghanap po ng library dito sa, ay, ng libro po dito sa library.
Dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang, o aking tahanan. Mm.